Hindi ikinagulat ni Senator Risa Hontiveros ang kasunduan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Aniya, hindi naman kinikilala at ginagalang ng dating Pangulo ang The Hague Arbitral Ruling noong 2016. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Hindi na umano'y kinagulat pa ni Senator Risa Hontiveros ang revelasyon ni dating presidential spokesperson Harry Roque kaugnay sa Gentleman's Agreement sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Sinabi ni Hontiveros, sunod-sunuran o nakatali si Duterte sa Beijing kung saan inuuna umano ang relasyon nito sa China bago ang national interest ng Pilipinas. Ayon kay Hontiveros, hindi kailanman umano kinilala at nirespeto ni Duterte ang 2016 Arbitral Ruling Award, kaya hindi na pagtatakang kung ano-anong gentleman's agreement ang pinasok. Ang mahalaga niya ay binaliwala at hindi kinikilala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang anumang concession o kasunduan noon ng Duterte administration sa China. Kaya dapat daw na ang BRP Sierra Madre ay manatili sa ayungin at huwag baliwalain ang hirap at sakripisyo ng mga sundalong nagbubuwis ng buhay para ito'y mabantayan. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.